Yun, good morning po sa ating lahat mga idol. Ayan, dito tayo sa ating farm. At saka ngayong umaga po mga idol is nag uh, manual pollination po tayo dito sa ating uh, seedless watermelon farming. Ayan, kaway-kaway po sa inyo. At ngayong umaga is pag-usapan natin kasama si Ramil, ang ating uh, planters, at saka andun si Ayan at saka si Francis. Pag-usapan po natin mga idol kung bakit kailangan i-manual pollination yung mga seedless watermelon. So wala ba talaga mga bubuyog dito? Kailangan natin ng uh, manual pollination. So alamin po natin mga idol. Ayan, dito tayo mga idol. So Mel, bakit ba i-manual pollination natin yung uh, seedless na watermelon?
Maganda yung pagbigay ng bunga saka makontrol yung dami ng bunga.
Makontrol ang dami ng bunga mga idol at saka maganda yung pagbigay ng bunga.
Um,
Bakit kung ano Mel, may mga bubuyog naman, bakit uh, hindi tayo kailangang umasa sa mga bubuyog para mag-pollinate?
hindi, hindi kasi lahat ng bubuyog perfect, perfecto yung ginagawa nila. Yung manual pollination kasi maganda siya kasi buo yung pakwan.
Uh, anong ibig sabihin nun Mel na hindi perfecto yung mga bubuyog sa gawa nila?
Ma- kunti lang kasi yung bubuyog kasi kaso lang yung madaanan nila, yun lang ma mabuo, mabuo ng bunga. Yung di, di kaya nitong manual, lahat ng ma, lagyan mo ng uh, bulaklak ng pakwan, mabuo talaga siya.
Ayun, so mga idol, ha, so narinig niyo po mga idol. Sa bubuyog mga idol, although may mga bubuyog naman po na nag-pollinate, kung ano lang yung madaanan nila, yun lang yung ma-pollinate. So halimbawa kung mag-manual pollination tayo, halimbawa ito, uh, tingnan nyo po, may pollen na po yan siya mga idol. So for sure na mabubuo po yan siya. Like ito po, yung mga nauna, nag-balls na po siya mga idol. Yan. So ito yung mga na manual pollinate natin nung mga nakaraang araw. Tama ba yun, Mel?
Oo.
Tama. So at the same time po mga idol, dito po uh, medyo may uh, twist lang po sa pagtatanim po kasi ng uh, seedless watermelon is hindi po kayo kukuha ng lalaki na bulaklak dito sa seedless. Dapat may tanim po kayo na ibang uh, variety, like yung sa amin, mayroon tayong Venus Sweet po doon, dalawang linya po yun siya. Doon po tayo kumukuha ng mga lalaking uh, bulaklak. The same time, yun yung pinapair natin dito sa mga babaeng bulaklak ng seedless. Bakit Mel? Ano sa tingin mo Mel? Anong rason doon?
Yung pulbos kasi ng bulaklak ng kuan maganda siya kay, kay gaya ng gaya ng sa seedless wala kasing tawag dito, parang pollen, no?
Pollen. So mas maraming uh, pollen yung sa uh, hindi seedless mga idol. So yun ang pinakamagandang pang-pollinate dito. Pero wala po yun siyang effect masyado sa in term of uh, size ng uh, bunga niya.
So mayroon kasi tayong subscriber mga idol na nagtanim din po siya ng uh, seedless na watermelon. Yun nga lang, wala siyang pinagkukunang uh, pang-pollinate. So medyo mahirapan po ang uh, pagpapakapit kasi doon kung wala kang maraming pulbos or pollen na lalaki. So kaya ang gagawin niyo po mga idol sa ganitong linya, one, two, three, mga ilang linya to Mel?
Nasa eleven.
eleven na linya, ilang linya yung uh, Sweet Venus natin?
Tatlo.
Tatlo. Yun po ang source ng ating male na flowers. Kagaya po nito. Yan. Ito po is wala masyadong pulbos mga idol. Ha. Tingnan natin. Ayan oh.
Wala yan siya.
Wala talaga siyang pulbos, no?
Wala.
So kung i-pollinate natin to Mel na manual, pwedeng hindi din siya matuloy, no?
Hindi yan. Hindi yan siya mabuo. Depende rin sa kuan, baka dinaanan ng bubuyog o ano ba.
Oo. So wala mga idol, kung makita nyo, medyo isum natin.
Compare natin, oh. Compare natin sa
Oh, ito, ito. Ayan oh. Yan yung lalaking uh, Sweet Venus. Ito yung seedless. So walang masyadong pulbos o tinatawag na pollen.
kulong.
So kaya alanganin po siyang gamitin pang pollinate sa kanyang mga kasama. Dapat po mga idol is meron po tayong tanim. Same batch lang po na Sweet Venus or Sweet sixteen, Sweet Gold, ganun po na mga variety para sa seedless. Usapang seedless lamang mga idol ha. Pero kung ang tanim nyo po is uh, Sweet Venus or uh, Sweet sixteen, Sweet Gold, hindi nyo na po kailangan ng pang-pollinate kasi yun yung mismo ang ginagamit pang-pollinate sa kanilang mga kasama. Ayan. So may uh, previous video po kasi mga idol, nag uh, ano po kasi tayo nag uh, upload. Ang marami pong kasing comment na bakit daw po tayo nag-manual pollination, wala nang masyadong uh, bunga dito or wala masyadong uh, bubuyog. Ang rason po is mas maganda po yung manual pollination, kagaya po niyan, kasi sure po talaga na mabuo yung mga bunga compare sa mag-asa po tayo sa bubuyog na kung ano lang yung madaanan ng bubuyog, yun lang yung mapollinate niya. So medyo alanganin po mga idol. Mas maganda talaga ang manual pollination kasi halimbawa kagaya nito, ilan lang naman ito. Pero sa previous natin na watermelon farming is five hectares po yun siya mga idol. So nag-ano po talaga tayo, nagpatao po talaga tayo para lang mag manual pollination. Yan, kasi mas maganda ang kapit ng pakwan kapag na manual pollinate. So sana uh, nalaman nyo po mga idol kasi marami pong uh, uh, question sa previous video natin na wala na talagang bubuyog kasi nag manual pollination. Hindi po kagaya ito kasi ng talong mga idol na yung bubuyog is palipat-lipat lang. So dito marami namang bulaklak pero yun nga lang hindi masyadong makita ng mga bubuyog at kung ano lang yung nadaanan nila. Halimbawa ito, makadapo po sila dito, eh walang pollen to kasi seedless dito. Tapos mayroong babae dito. Yan. Kahit lumipat yung bubuyog dyan sa babae na yan, hindi pa rin yan siya mag-balls or matuloy dahil yung previous niyang dinapuan is walang masyadong pollen.
Ayan. Unless kung doon siya galing sa Sweet Venus natin na variety, and then lumipad siya papunta dito, yun, magkaka, ano yun, magkakaroon or uh, matuloy yun yung balls. Yun nga lang, medyo imposible po mga idol. Yan, isang factor po talaga na hindi siya pwedeng umasa tayo sa bubuyog, yun po yun siya mga idol. Ayan, sana nalaman nyo po mga idol ha, ulitin ko po. Kung asa tayo sa bubuyog, dito ito yung lalaking bulaklak, lilipat po sila sa babaeng bulaklak. Ito mismo sa pinanggalingan nila na lalaki, walang pollen. So kung lilipat dito sila sa babae, kagaya nito, yan, is hindi po siya matutuloy. Walang balls. Unlike sa uh, doon po tayo, walang pollen pala. Unlike sa doon tayo galing sa Sweet Venus, haharvestin natin yung mga bulaklak, pupunta tayo dito sa seedless, dito tayo magpo-pollinate. Ito po yung mga na-harvest natin bulaklak mga idol.
Yung mga first na pollinate.
Patingin Mel, patingin. Yan yung mga first na pollinate natin, oh. Malaki na po siya mga idol, oh, compare sa aking kamay, oh. Yan, ito yung mga bulaklak na na-harvest natin, oh. Yan, doon tayo galing. Hinarvest ng mga bulaklak ng Sweet Venus po ito siya mga idol. Yun po yung nilalagay natin dito. Yan. So dito tayo ulit. Mel, mga until anong oras po Mel ang pwedeng pag-pollinate natin?
Pag ganitong area namin, matatapos namin to mga isang oras lang.
Isang oras lang. Pero ang pwede, kahit hapon pwede.
Kung pwede, hindi, hanggang alas diyes lang ng umaga.
Hanggang alas diyes lang ng umaga pwede mga idol.
Oo.
Bakit Mel?
Kasi yung boss ng babae, yung bulaklak niya, ano siya, hindi na, uh, kumbaga na tawag nito. <clears throat> Maganito na siya, titiklop na.
Ah, mag-close na siya.
Oo.
Pag mag alas diyes, ganito na siya.
Oo, alas diyes o alas onse.
Oh, so ito Mel, kahapon to siya nag nagbukas.
Kahapon. Oo.
Oh, ganun po siya mga idol. So dapat alas diyes po, tapos na po kayo mag-pollinate dahil magko-close na po yung female flower po mga idol.
Pero pag walang init, hanggang alas dose, pid, uh, bu, kuwan pa yan. Magganito pa yan siya. Oh.
Pwede pa.
Pwede pa.
Uh, bukas pa siya mga idol.
Basta walang, basta walang init.
Yan, kagaya po ganito mga idol, kung wala pong init kasi ngayon is uh, seven thirty in the morning na, wala pang init, hanggang alas dose ng uh, tanghali, bukas pa yan. Pero kung matindi po yung init or malakas yung init mga idol, close na po yan siya pagdating ng alas diyes. Ayan. Dito tayo mga idol, oh. Yan. Ito yung ating uh, watermelon mga idol. Ang ating uh, pagtanim po is dyan, oh. Yan. So marami kasi nagka-question sa atin bakit natin nilagyan ng uh, dayami. Bakit hindi daw plastic mulch. So first, magastos po yung plastic mulch. Second po mga idol, yung dayami is uh, natural mulching po siya, oh. Tingnan niyo po. Yan. Yan. The same time, habang uh, tumatagal, uh, magdi-decompose or magkukumpose po yan siya. Dagdag abono din po yan siya mga idol. Yan. Ganyan po, spacing po natin siguro nasa malapit-lapit uh, isang metro or point eighty Uh, centim, uh, eighty point eighty meters po mga idol, oh, ganyan. Yan. Kung mapansin nyo po, yan, oh, wala po tayong damo dahil uh, bago pa man po sila gumapang mga idol, kung mapanood nyo po yung uh, day, uh, I think, uh, day fourteen, kung di po ako magkakamali, nag-spray na po tayo ng herbicides. Uh, tinakpan po natin yan ng mga labador or planggana, and then nag-spray po tayo. Mapanood nyo po sa ating unang mga videos po mga idol. So yan po ating pakwan. Hindi siya pwedeng uh, tumawid dito mga idol, oh, dahil may kanal po dyan. At saka another territory na naman ng ibang uh, tanim dyan. So dapat dito po sila sa gitna magkakasalubong. Yan, oh, salubong po sila. Yan. Dito na po sila mag, uh, ano ng bunga. So ang uh, disadvantage lang dito sa ating uh, panahon ngayon mga idol is parati pong umuulan talaga. Yan, ito I think ano nangyari dito? Huy! Natanggal? Saan galing? Ay, dito. Nalaglag. May isa natanggal. Ah, first ball ito. Dapat tanggalin. Ay. Ay, ayun po mga idol. Sabi ni Ramil daw po, tinanggal po ito siya. Uh, sinadyang tanggalin dahil first ball. Yan, dahil malapit sa puno. Uh, tama naman po mga idol, oh. Yan ang puno natin. Dito siya galing, oh. Yan. So first ball dapat tanggalin po mga idol dahil ito po yung uh, malakas kumonsumo ng nutrients or abono, pero hindi din siya lalaki ang ganitong uh, uh, bunga ng uh, pakwan. Kaya tinanggal po siya. Ayan, oh, ganyan siya kalaki. First ball po mga idol, kung mapanood nyo po bakit kailangan i-abort yung unang bunga ng uh, watermelon. Uh, nasa previous video po natin dahil malakas po ito siya magkonsumo ng nutrients at saka abono. Kaya tinanggal. Ito po yun siya mga idol. Ayan. So yan na po mga idol. Yan. So ganyan ako, malapit na pong mag-meet up or nagmi-meet up na po yung, sa gitna ang ating uh, mga watermelon na mga ano, udlot mga idol. So may nag-question po sa atin kung nag-pruning din po tayo sa watermelon natin. Hindi po tayo nag-pruning dito mga idol. Yan, kusa lang po silang uh, mag ano, maggapang. Yan oh. Yan. Yan po ang ating watermelon. Kasama natin dito sa kabila si Francis. Ayan. At saka pakuntisan po dito sila mga idol. Yan. Ay, hala. Franz, naka-recover yung ano natin?
Ah, ito, nalanta talaga siya, no? Namatay. Kala ko nakarecover siya. O sa sobra ng tubig. Pero itong kasama niya na okay naman, no? O kung mapansin niyo po mga idol, oh, magkadikit lang sila ng puno. Yan, oh, magkadikit lang ng puno. Pero yung isa, nalanta. Dahil sobra ng tubig. Yan ang tubig, oh. Dahil halos araw-araw umuulan po mga idol. Ito, hindi naman siya naapektuhan. Ito nga, oh, malaki na siya, Franz, no? Namatay pa.
Oo, ano pa yan? Tama na.
Namatay pa. Yan. So, per area, area sila dito mga idol. Dito sa area mo to, Franz. Yan, kasi kanya-kanya silang area ng uh, pollinate dahil uh, may reward daw kay uh, Boss Jury. Kung sino yung pinakamaraming, ano ba yun, Franz? Pinakamaraming bunga or pinakamaraming na balls?
Maraming bunga.
Pinakamaraming bunga na area, may reward daw. <laughs> Tagilang linya kayo?
Tatlo.
Tagtatlong linya mga idol. <laughs> Ayan. So, sino ang mga ano mo, mga kakontest dito? Tatlo kayo. Si Ramel at saka si Ayan. Yan. Cute po yung ano mo, Franz. Ah, patingin niya, Franz, yung ano mo ng bulaklak. Sibs. <laughs> Ah, sibing. <laughs> Lalagyan ng mga Venus, sweet Venus na bulaklak mga idol. Yan, ganyan po siya, oh. Yan, tumubo na rin yung ating mga saging dyan. Ito yung iba, oh. Ayan, at saka dyan yung ating pipino. Mag-update po tayo dyan mamaya mga idol, oh. Yan, malapit na po magbulaklak yung ating mga pipino. Ayan. Ano masabi mo, Franz? Medyo malinis yung ano natin ngayon, yung watermelon compared nung una.
Mas maganda ngayon.
Mas maganda, no?
Kasi bastante
Yun, ang problema lang, ang ulan.
ang ulan, hindi makaya.
Hindi talaga makaya yung ulan mga idol.
Araw-araw.
Ha?
Araw-araw umulan.
Araw-araw ang ulan, no?
Oo.
Grabe. Dito tayo yung mga idol. Last na po. Yan, dito naman tayo kay Ayan. Yan, baka ito yung manalo sa padamihan ng balls. Tanungin natin. Yan. Yan, ito yung kanyang area mga idol. Oh. Yan, ganda mga idol. Oh. Yan, padamihan ng bunga. Yan, ano sa tingin mo yan? Mananalo ka ba sa damihan ng bunga yan?
Depende
Depende sa
sa pagbuo ng ano, bunga niya.
bunga. Yan, pag ganito yan, oh. Halimbawa ito kasi nalublob yung bunga niya. Pag lumaki, hindi yan madamage.
Damage talaga, boss. Kaya, oh, basa.
Damage talaga to. Yun, oh. Nasawsaw kasi siya sa tubig, no?
Oh.
Yun, oh, tubig, oh. Yun yung dis disadvantage mga idol kung ano, parating na ulan, no?
Grabe ulan.
Kahit mag-balls na siya yan, madami talaga yan.
Oh, damage.
So, anong magandang gagawin dyan yan?
Lagyan ng kansa, boss. Para oh.
Ihangir siya. Ah, so, kapag uh, malapit na siyang lumaki, pwede na siyang ihangir yan.
Para hindi matuwian. Oh.
Ito pa, oh. Ito, oh, damage. Damage ata to yan, oh. Pag ganyan.
Ah, first ball siguro yan, boss.
Ah, first ball.
Oh.
Tanggalin natin yan, oh.
Oh, lang.
Tanggalin kasi first ball. Yan. Ito. Ito, first ball din to yan.
Hindi na, boss. Malayo na yan eh.
Malayo na.
Oh.
So ito, madamage din siya no, kung sa basa siya no.
Hmm. Basa.
So ano maganda gagawin din yan, i-hanger natin yung mga bunga.
Langit. Oh.
Lagyan na lang ng ano, ng lupa.
Lupa pa rin Oh.
Kapag malaki-laki na no. So, ganun siya. Para hindi po siya malunod. Kasi pag malunod po siya sa tubig, mababad. Ma-abort ba siya yan or masira talaga?
Sira talaga, boss.
Uy, masira talaga mga idol. Hmm. Ayan. Yung pinaka-challenge na talaga mga idol is yung ulan. So kapag hindi na po umulan mga idol, kahit uh, mga isang linggo lang, yan, maganda po yung kakalabasan ng watermelon natin. So kahit maganda po to siya ngayon mga idol, kapag patuloy naman yung pag-ulan, yung mga balls ng ating watermelon is baka malunod naman at saka madamage. So sige lang, at least hindi masyadong malapad. Uh, siguro mahigit uh, kalahating hektarya lang po ito siya. So kagaya nito oh, nagbolsa siya pero ito basa dito oh. Medyo mababa.
Ano
Ilipat siya sa mataas-taas. Yun. Ayan, may parang may brown-brown na yan. Ano yan?
yan, boss? Iwan lang.
Ha?
Kung ano yan, baka sa tubig lang. Oh, dito sa ano, mansa.
Sa damo?
Oh.
Hindi yan siya damage?
Hindi.
Yan siya mga idol. So nakaligtas na po tayo sa thrips. Ayan, white flies, meron pa konti-konti. Aphids pa konti lang mga idol, uh, manageable naman po. Ang problema lang natin dito is ulan yan, no? Ulan ng iba?
Oh.
Ulan lang talaga. So baka mamaya umulan na naman. So araw-araw na pong umuulan dito mga idol. Yung kanal natin hindi talaga pa nagtuyo mga idol oh. Ganyan pa talaga yung kanal natin. So sige lang, sana makarecover. Yan, at saka yun lang muna ang update dito sa ating watermelon farming mga idol. Ika day thirty na po ng ating watermelon sa ngayon. Mula nang itinanim natin at saka ika day thirty-seven mula nang ating uh, pina-germinate yung uh, mga seeds. So expect natin kung sixty-five days, siguro I think mga one month na lang mga idol, pwede tayong uh, start harvest dito. Sana pala rin po tayo at saka hindi madamage po sa patuloy na pag-ulan yung ating mga watermelon. Yan, mula yan dito sa aming farm sa Tupi, South Cotabato. Happy farming! Bye bye mga idol!